Sa akong pag-antos niya ng kabuhi, wala gayud ako magtuo nga mahatungtong ako niining gitawag nilang YouTube platform, no? Akong isugilon kaninyo kon ngano nga kabuhi ang akong napili as ako ang niche diri sa YouTube. Pero sa dili pa, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares and this is your friend Lou Amor. So welcome, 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 welcome. No? So, akong iistorya karon kaninyo dinhi aron pud ma-inspire kamo katong uban bitaw nga aduna na mga edad mitungtong na og 40, 50, 60 or even 70 nga wala na lingaw sa kinabuhi, no? Akong iistorya kaninyo ngano nga kabuhi ang akong napili nga niche diri sa YouTube. So sa primero ni ana, way back 2021, amot lang pod, pero mikalit lang pod sa akong una nga mag-YouTuber ko because na-inspire ako sa usa nako kay higala nga adunay Facebook page. So dili man ko gusto nga mo compete niya dito sa Facebook, anang mga Facebook Reels, kay sa mosugot kitag sa dili naman gyoy mga panahon nga dunay mga tawo nga mura bitaw miingon nga ngano po na siya nga sinasina, no? So something, so mi ari ako sa YouTube nga lahi pud og platform, no? So ako nakita ang YouTube nga daghan kaayo ang mga kaayuhan nga atong makuha kung ato lang yung mapilian usab ang mga channel nga naghatag og mga pagtulunan, no? So naay daghan diha mga religious channel, naa poy daghang mga binuang nga murag walang kabuluhan ng ilang mga unsa diha mga upload, no? So nahinumdum ako nga ang akong first upload dinhi sa YouTube mahitungod sa kana bitang "Choose life and choose to be happy." Pero unfortunately, ako na kanang giilisan og title <laughs> kay murag wala man pud siya mokuan. So anyway, may saka-saka pud siya karon, no? Di pa man gud ko kay kabalo pud ni adtong YouTube kung saon gyud na siya. And so akong gisundan kadto sa hermit crab, kana bitaw murag umang nga kusog mangmumang anang mga butang sa laing tawo nga gitawag natong covetousness, no? So duna ra po'y 100 kapin nga views and then akong gi ari sa kabuhi, no? Mo katong kabuhi, pero murag wala pa gihapon tingali, wala pa ko mailhi sa mga tao ni adto hangtod gani karon wala pa mo ko mailhi, pero binta-binta na lang kay nakaabot na ko og 3,000 subscribers, no? So thank God for that. So wala lang to, then ingon man sila nga upload lang diha bisag unsa, no? Bisag unsa lang gyud, kana bang random nga upload, kay naaray panahon ana nga makapili ka unsa gyud imong niche, kay kinahanglan diri sa YouTube duna kay niche, dili pwede nang kanang na ang random. Usahay mag-random ko og pulan ko sa ako ang kinabuhi, ring, no? So mag-random video ako upload, Mahitungod sa pointofview or something, no? Then hangtod nga adto ko sa Bible reflection. Although naa ako'y mga views sa Bible reflection, maabot sad og tag 200, 300, pero dili ra gyud hangtod nga natintal pud ko aning shorts pagpanggama, pero murag dili na ko forte ang shorts pod, no? Depende mo na sa tawo, lain-lain man. So sa ako, long form ra gyud ko. Nya I am more on kanang murag pareho ba ani ba kana bang mga public speaking, no? Although kuan ko kaayo, nagtuon pa lang ko pakig-istorya atubang og kamera nga muray mong audience ang kamera nga kurat man pud di ay di man pud di ta kay ingon-ingon nga cellphone ra bitaw na, dili oy. Na mobati pud ka og na po conscious pud ka kay miingon kita nga cellphone ra kana, unya kay adto na sa YouTube, unya kay WWW man, World Wide Web, o di tibok kalibutan na noon ka nga na kita. So mao kadto nga palagdas lang gyud ko og upload. Sa unsa lang gyud akong i-upload, mangita naman kog lagmi nga view dayon, pero wala pa pud ko kibalo sa technique ba anang unsaon gyud nang mag YouTuber. Murag ko aning ako learn on the job. Oh, mura bag unsa ba na kaning on job training, OJT, no? So nag OJT ko sa YouTube, upload, at the same time I learn unsaon gyud na, no? Dugay-dugay na kong atake <laughs> hangtod nga gibiyaan ako ang akong YouTube og 10 months. Gibiyaan ako og 10 months kay dunay mga panghitabo sa kinabuhi nga angay gyud pud nga ibiya ba, no, inana. Dayon, pero before ato nahitabo, nag sa unsa na akong i-upload, accidentally naka-upload ako og video nga dili gyud nako kuan, dili nako bagi na purposely, dili nako, wala ako to siyang gi-upload, dili ingon nga aron maka pili ako og niche nga kabuhi, di wala gid to siya. Accidental lang nga gikabuhi kog maayo, dahil nalipong sad ko. So pagkahuman ato din ko nga, ay, nganong dili man ko mag-upload bahin ani aron basig na daghang mga kabuhiunon diha, napoy daghang mga lipungon, so maka-share ko sa ako ang experience as kabuhiunon, lipungon, uban pa busawunon, kay mao man ay ako ang collection sa mga sakit. <laughs> Vertigo, kanang hyperacidity or acid reflux, gitawag nilang Kabuhi or gastroesophageal reflux disease, hapit na ma-ulcer pero wala ra gyud. Tigprotig sakit na bin akong kuto-kuto. Pero anyway, ingon ana, no. So ingon nga daghan tigaling kabuhi unon diha nga mutan-aw pud sa ako ang video bisag naalay duha ka buok nga murag okay ra kay na, malipay na kay ko inana, no. So akong gi-upload kadtong una gid nako, ano, dili man siya pinakauna bahin og kabuhi, which is why wala na ako ang bata ng kabuhi kay primero na akong upload ato, ika third video nako, wala man sad mag-click ang maong video. So nagplano gani ko nga ato ako to siyang i-remake, no? I-remake nako, no? One day. Dayon mao kadto nga akong gi-upload. Ang title, "Unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa 5 minutos." So wala lang to, gi-upload na kong December. Dayon January, wala gyud. Wala gyud siya views. Dayon pagka February, murag wala lang gihapon, pero mid February anang 2022, nahabong lang ko nga ano man daghan mag subscribers. Nagsaka man siya, nagsaka, nagsaka. Nya kani ignorante kay ko aning YouTube, wa ko kibalo aning analytics ba, wa ko kibalo. Asa na ko na siya pangita? Nganong daghan kay kong subscribers gyud? Wa gyud ko ka nagkadaga kanang 100 subscribers. Although dugay-dugay na ko na siya na-achieve, pero pag abot og 100, mipaspas gid siya. Mipaspas gid siya ang akong subscribers. Ingon, asa mi gikan? Di ay wala ko kahibalo nga kadto din ako ang video nga unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa 5 minutos, mi click dito siya sa mga viewers, no? Gani hantod karon nga naggama ako nini nga vlog, nagtubo, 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 nagtubo ang views. Last time I checked, 62,000 kapin. I do not know og pila na karon. Kaya wala naman ko magkuan niya, pero kibaw ko nga siya mo ako ang flagship <laughs> ani nga akong channel. Dayon hangtod nga mitaas siya, mitaas, mitaas inana. Dayon hangtod nga akong gisundan og lain-lain nga topic mitungod sa kabuhi, pero dili palagi ko kay kamao, wala pud kay siya mo kuan, no. Naay nagkuan karon, nag <clears throat> take off pud siya nga klase sa video nako kadtong pasmo, bughat, panuhot, kabuhi. <laughs> Muna akong gikuan. Nag 17,000 siya or 16,000, basta taas-taas pud siya. Dayon dunay usa ka video nga unsay tambal sa kabuhi. Paspas pud siya hangtod karon. Unya mga kuan na siya, mga organic Ano, ang term is kanibang evergreen content. So ang advantage niya ng evergreen content kay bisan pag mang nanglabay ang katuigan, nanglabay ang mga bulan, mga semana, mga adlaw, naa gyud mo tan-aw ana niya nga views, no? So kung pananglitan adunay mga nagtan-aw nako ron nga kanang gusto nga mag-YouTube, pilia ang evergreen content. Evergreen content kanang walang pagkakupas-kupas, no? So kanang ako ang unsa man pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa 5 minutos, mga 2 years old na na siya. Hantod karon nagsaka. Kanang unsay tambal sa kabuhi, 2 years old pod. Ug katong pasmo, bughat, panuhot, murag a year ago, pero paspas pud ang iyang daghan lang gyapon, buhi lang gyapon siya nga video. Although daghan po ko kay mga video bahig kabuhi nga tag 1,000K kapin pud ang views, pero at least naabot siya og 1,000 views, no, bahid sa kabuhi. Ang kaso lang, dili lang kaayo pa ko kamao mo gamag thumbnail, di lang ko kay kamao mo gama og title nga ilimit ra sa 4 words or 5. Di lang ko kaayo pa hibalo mo gama muna nga ako na siyang balik-balikan. Ilisan na kog thumbnail kay kakorni basta da ni mga thumbnail oy. Dili man kuan, pero depende lang kana, no, naay mga panahon jud nga kung oras mo na, oras mo na to shine, no? Pero kanang ako ang tulo ka videos mo na siya nagdala gyud og ka-OA <laughs> aning akong channel, ani akong YouTube niche kana siya, no? So mao kana siya. So akong i-encourage kamo nga kung gusto mong mag-YouTube, pangita mo og niche nga kanang evergreen content, no? Dayon kanang how I wish maka share bitaw po ko sa ako untang experience bahin anang pag YouTube, pero murag dili pa tingali karon panahon, duna lang ko'y hulaton pod gamay, no? Akong gi-workout karon kanang human naman ko sa 1,000 subscribers, usab na sa requirement sa YouTube. Nakaabot na ko na nga threshold, lapas na kaayo ko. Ang akong gihulat kana na lang 4,000 watch time hours nga makumpleto na nako siya, no? So karon na nako sa 3,000 kapin. Pero sige lang, keep on grinding, LV Amor. Keep on digging your own hole, no? So ingon ana, ako lang po ning share ninyo kay sa una, duna ko'y feeling nga dili tingali ko magsilbi diha sa YouTube because PWD ko. Unya 67 years old, murag dili na ko ang baton dihang dapita, no? Pero Dili diay, no? So kana diay ang YouTube, walay pili, walay pili. Ang kuan man gyud diha ang mulahutay lang gyud pud ka. Pareho ra gud pud og nanarbaho ta sa gobyerno or private nga mga companies nga we have to work to climb the ladder step one, step by step, no? Dili ta hinuon naay mga accidental success, pero ang problema na sad ana ang momentum. Ma-maintain ba ang momentum, no? Kay kung kalagmitan kanang naang accidental success, murag dili na dayon makuan. Although naay uban nga ma-maintain gyud inana, no? So mao kana siya. Katong mga idaran na pareho nako nga mga PWD, kung gusto mong malingaw, duna mo'y idle hour ninyo, gusto mo nga productive, pag YouTube, dayon pangita mo og topic nga of your own interest, i-share na sa uban ng inyo ang abilidad. Either cooking, kanang sewing pattern, kanang gardening, unsa pa na diha, kanang anything, no? Anything nga inyong maganahan, ma-interest kamo. So, i-upload dayon kana. Gama og description, mga inana, no? So, mao kana nahitabo nga ang ako ang niche karon kabuhi. <laughs> Kabuhi, lipong, naglibot-libot na sa kabuhi, lipong, kanang as hyperacidity, ulcer, gastroesophageal reflux disease, kanang mga bato sa apdo, mga kidney o gallbladder stones. Naa diha mo na akong mga topic tungod kay ako man na nga personal nga experience o kanang vertigo, no, kay naa man say ato ana. So mao kana ang akong sharing karon ngano nga nahitabo nga ang akong niche is kabuhi, tungod kay aksidente lang ko na siya. Wala gyud ko'y huna-huna nga munay akong niche kay ang ako yung favorite nga topic kanang mga Bible reflection, kanang point of view mo ginay ako ano. Pero diha man ta gibutang sa kahitasan anang gastrointestinal problem, so diha ko mag-focus most of the time sa ako ang videos, no? So ingon ana lang, and then learn on the job, nag-learn lang pug ko, no? So I hope duna po'y na Nakakuha na pud mo og something new aning ato ang vlog karon, no? Mao ni siya nganong ang atong niche kabuhi diri sa YouTube. Kung magdugay na ta diri sa YouTube, makahibalo na ta sa trend kung unsaon di ay ni siya, no? So kung naa ta sa YouTube, agwanta kita gamag thumbnail. Thumbnail sa gyud. Pwede man pud og walay thumbnail, pero kinahanglan nga catchy ang title, everything catchy unya kanang pag deliver pod, no? So hinay-hinay, hinay-hinay nakakat-on ako ni ana. Unya medyo murag ang akong self-confidence na dugangan, no, na dugangan. Dili na ko gyud ingon og magpanuko og istorya inana because na used ko ana. So inani lang, no? Inani ra gud ka simple nga kuan kanang background kung mag YouTuber kita, no? So mo lang kini ang akong sharing karon. Pero tinud anay lang, gilaay biya ko. <laughs> Gilaay ko niya. Mo man ni ako adayon mag laayon gani ko, ma-stress gani ko, duna ko'y mga emotional unsa ba na diha, kanang mga problem or anything, mag-vlog dayon ko, no? Mag-vlog dayon ko. Then daghan kay kong mga ideas pod nga ikapagawa. So mo lang kadto ang ako ang sharing karon. Have a good and healthy day, everyone, ug salamat kaayo sa inyong paminaw, no? Salamat kaayo sa inyo ang pag watch, sa inyong pagtan-aw nako, no? Agwanta lang sa inyong nanay nga tiguang na, gasamok-samok lang gyapon, nakig bardagulan <laughs> sa mga batanon. Unsa nang term nga bardagulan, <laughs> no? So ingon ana, nakigkuan ba, nakig-compete or nakig unsa ba, nakig halubilo. So bye for now. Salamat kaayo hangtod sa sunod natong mga kulo kabildo or sa mga chika-chika nato, no? Salamat. Salamat kaayo.